Nairita ka na ba sa ingay ng motor mo? Pwes, ngayon na araw, tapusin na natin yung problema na yan. So, kung ganito rin yung mga preno nyo mga kapanalo, maingay, di ba? Yan. So, brake pad lang yan mga kapanalo. So, tuwing malulubak tayo, yan, maingay siya, di ba? So, may tinatawag kasi tayong pre-play. Pero sa senaryo ng motor na to, sobrang malakas na yung kanya, no? Sobrang makakawang na. So, ika nga, angat na angat na yung brake pad. So, madali lang yan mga bossing. Martilyo lang katapat niyan. Ito yung maingay dyan mga bossing. Oh. Yan. So, ngayon, kailangan natin siyang alisin. Kuha lang tayo ng 12 impact wrench. Tapos, kalasin natin yung bolt ng pipe. Ayan. So, pag nakalas nyo na yung bolts ng pipe, maangat na natin siya. Kailangan naman natin ng flat screw na malaki at saka itong 8 na pamihit. So, ma-access na natin yung pin ng cover ng ating caliper. Ayan, oh, ang luwag, ganda. Tanggal natin siya agad. So, yun lang yung dapat nyong gawin mga bossing. So, maingay ang caliper dyan sa Raider 1. Basta ganito klase ng caliper, no, yung mga Nissin. So, hindi naman sila mismo yung may problema. Minsan yung mga brake pad natin na kinakabit ay kumakawang na, no. Yan. So, alisin natin yung pin niya. Ang size ng Allen, 5 mga bossing. Huwag niyong kalimutan. So, yun yung concern ni Sir na maingay yung kanyang caliper. Para daw Rusi yung motor niya. Sabi niya yun, ha? Hindi ko minamaliit yung Rusi. Galing tayo sa Rusi. <laughs> So, ito lang hugutin nyo konti. Tapos kunin nyo na yung brake pad ni bossing. Pukin lang natin. Yan. So, ito yung maingay mga boss. Yan. So, ito yon. Sobrang laki ng play niya dun sa pinakang nila sinasalpakan. Kaya maingay, ano. So, kanina, ito yung tunog niya mga boss. Salpak ulit natin. Yan. Tatanggalin natin yung ingay niya ngayon. So, let's go. Punta tayo dito sa may part na to. Wala kayong martilyo mga bossing. Yan. Tapos, ipatong nyo lang sa bakal. Tuktukan nyo lang to ng konti. Yan. Tapos, balik natin ulit doon. So, dito yung palo, no? Sa ibabaw. So, para lumiit yung clearance. Ngayon, ibabalik na natin to sa caliper agad. Yan. Medyo sikip na siya mga boss.
Yun oh. Wala nang kalog mga tol. Oh, di ba? Tumahimik na rin. Yun oh. Nawala na agad oh. So yun lang yun mga boss. Ganun ang diskarte, kailangan nyo na ng martilyo at matyaga kayo magbaklas ano. So ibabalik na ulit natin itong sinto. Tanggal agad ang ligalig ng kanyang problema ng motor. Okay. Oh, brake pad lang yan mga boss. Kumakawang lang yung brake pad or nagkakaroon siya ng malaking clearance. So binawasan natin yung clearance ano. So pinatikom natin yung pagkakangkawit ng brake pad doon sa pin. Balik na natin ulit yung pin niya. Tapos huwag niyo kalimutan lagay yung cover. Ito yan, maliit lang yan. So ito yun ang trabaho nito para hindi mapuno ng putik. Ito kahit hindi nyo ito hagpitan ng todo. Kasi ito ay cover lang naman, hindi yan papatak mga idol. So konting pihit lang yan. Tapos na yan. Siyempre, balik na natin ulit yung washer at yung nut. Ayan na, let's go. So yun, tapos na mga bossing, oh, wala na ingay oh. Diba? Kahit ibiyahe ni bossing yan, wala na yung kalampag. So, anong nangyari dyan is yung sa kay tropa namin, kay Jojo ata yun. Ganun din yung naging problema. Yun yata sa kasama niya. So, ganun lang din ginawa namin. Pinukpok lang namin ng konti. So, yun lang mga bossing. Sana may nakuha at nakatulong tayo sa maiksing video nito. Salamat!